Magandang araw po, ako po si Mark Lester Lirag at ito po ang aking daily devotion. Alam mo ba na gusto ni Lord makipagrelasyon sa iyo? Theophany, na tinalakay po ni Pastor Russell Campos sa 365 Daily Devotion. Ang Bible verse po ngayong araw, October 10, is galing sa Colossians chapter 1 verse 15. Sabi po ay, "The Son is the image of the invisible God, the firstborn over all creation." Alam mo na mula pa noon, gusto na talaga ni Lord na makilala natin siya. Sa Bible, may tinatawag tayo Theophany, na ibig sabihin ay mga pagkakataon kung saan nagpapakita si God sa mga tao sa visible na paraan para ipahayag ang kanyang sarili. Sa Old Testament, makikita natin ito sa iba't ibang kwento tulad noong nagpakita siya kay Moses sa pamamagitan ng nagliliyab na dahon or puno. Makikita ito sa Exodus chapter 3 verse 2 o nung kinausap niya si Abraham sa Genesis chapter 18 at maging kay Gideon sa Judges chapter 6 verse 11 to 24. Pero tandaan natin, hindi ito ang buong anyo ni God kasi sabi nga sa Exodus chapter 33 verse 20, "No one may see me and live." Kaya itong mga pagpapakita ay mga tanda ng kanyang presensya, mga paraan niya para maiparamdam sa atin na siya ay totoo at gusto niyang makilala natin siya. Ang first teaching is God desires to be known. Hindi gusto ni Lord na manatili siyang misteryo sa atin. Gusto niyang makilala natin siya, hindi lang bilang makapangyarihang Diyos, kundi bilang Ama na may puso para sa atin. Kaya nga sa bawat Theophany, nagpapakita siya sa paraan na maintindihan ng tao. Parang sinasabi niya, "Anak, nandito ako at gusto kitang makilala." Pangalawa, God is a relational being. Ibig sabihin, ang Panginoon ay hindi distant o malayo. Siya ay Diyos na gusto makipag-ugnayan sa atin. Kung mapapansin mo, kahit sa panahon ng Old Testament, personal siyang lumalapit sa mga tao. Ganoon din hanggang ngayon. Nagpaparamdam pa rin siya sa atin sa pamamagitan ng prayer, ng kanyang word, at sa pagkakataon sa buhay natin. At ang last, God reveals Himself through Christ. Ang pinakamatinding pagpapakita ng Panginoon sa tao ay nang dumating si Jesus. Siya ang image of the invisible God. Sabi nga sa Colossians chapter 1 verse 15, si Jesus ang Theophany na naging tao, ang Diyos na nagkatawang tao para makasama tayo. Sa pamamagitan niya, makikita natin kung gaano kalalim ang pag-ibig ng Diyos. Kaya kung gusto mong makilala pa ng lubos ang Panginoon, tingnan mo si Jesus, ang kanyang ugali, ang kanyang puso, at ang kanyang ginawa para sa Sa cross. Para sa atin sa krus ng Kalbaryo. Yun lamang po.